Mga kabidyo, kaya dito tayo ngayon sa kasalan. Ito yung pinagservisan natin. Kikita ko lang sa inyo mga kabidyo. Okay. So napakalaki ng area. So ito yung dinelivera natin na hindi natin na-videohan. So napakalaki ng area niyan mga kabidyo. Okay. Yan. Ang ganda, daming bisita raw dito. So dito tayo nag-deliver mga kabidyo. Hindi natin na-videohan. Dito, kapupulat lang natin yung unit. So dalawang araw dito. Ito lang yung ginamit natin, isang Dickinson, saka isang masarap yan, initin mo lang. Maraming kanin na mauubos niyan. <laughs> Ay, maraming kanin yan. Eh, chat mo ako kay Mrs. Mo. May friend ko naman ba kasi Mrs. mo sa FB? Maski ikaw, friend din ba kita? Salamat na, mapunta na rin ako. Mga kabidyo, okay. Ay, kakatay sila dyan ng baboy. Salamat!
Vlogger ka ay.
Siya? Monetize na baga? <laughs> Ang laki ng area nila mga kabidyo. Okay, yung kasalan. So, hindi natin nakuha kahapon at ginagamit pa. Kaya binalikan na lang natin kinaumagahan. So, nakakaano naman kasi extend ang ating unit. Kaya nakakatuwa. <laughs> So mga kabidyo, okay. Bali, tatlong unit nga pala po yung ating kukunin ngayon. Pull out tayo. Bali, hiwa-hiwalay pero isang lugar lang, isang puro Santo Domingo lang yung kukunin natin na tatlong sunod mga kabidyo, okay. So ito yung una natin umaga, kukunin natin. So pagkatapos nito, makuha ulit tayo ng isa pa. Tapos pagkatapos nun, may isa pa. Bali tatlo yan mga kabidyo, okay. Yung ating unit na ipupull out. Kaya uwi na muna natin ito kabidyo, okay. Mga kabidyo, okay, mapunta na rin po tayo. At nakuha na natin yung unit. So pag naihatid na natin ito sa bahay, kunin din natin yung isa pa. Bali tatlong unit yan mga kabidyo. Okay, na-pull out na natin itong pangalawang unit natin. Di na natin na-videohan kasi doon sa lugar ng lalagyan nito may aso. Eh, mahirap mag-video at baka tayo makagat. Kaya naikarga natin ng walang video mga kabidyo. So ito yung pangalawa natin, iuwi na natin sa shop natin mga kabidyo. Tapos babalikan natin yung isa. Parehas man tabok mga kabidyo. Babalikan natin yung isa para makuha natin yung pantatlo natin ay pupull out.
May nakaharang na truck. Unahin na natin ito mga kabidyo, okay. So ito mga kabidyo, okay, <laughs> naikarga na natin. Kabidyo, okay, dito na tayo sa ating shop at ito yung pangalawang unit natin. So ibabalik natin dito. Then kukunin natin yung isang unit natin sa Mantabog ulit mga kabidyo. Okay. Mga kabidyo, okay, punta na natin yung isang unit. At naibaba na natin yung karga natin. So pangatlong video okay na natin ito, yung kukunin natin. Tara, samahan niyo ako mga kabidyo. Okay. So yun, mga kabidyo ka, dito na tayo sa isang unit natin. Yung pinakahuling dinalhan natin kahapon mga kabidyo. Okay. So sana may tao pagkuha natin. Sana may tao ron sa bahay mga kabidyo para hindi tayo maghintay. <laughs> Para hindi tayo matagalan magkuha. Dito na tayo. Ay okay, hindi na ginagamit. Napakaswerte natin. <laughs> Kasi walang tao dito sa pagkukunan natin ng unit. So naroon yung unit natin mga kabidyo. Okay. So walang tao, di tayo makapasok. Lahat ng bahay rito, walang tao, walang nalabas. Tawag tayo ng tao. Try natin. Tao po! Makuha lang pong unit! Tao po! Wala talaga mga kabidyo. Okay, so pinakamaganda nito, balikan na lang natin. Tao po! Hi sir, makuha lang unit. Makuha lang. Ayun na, andito. Andito may tao. So, mapasok tayo mga kabidyo. Andito yung may-ari ng bahay. Karga lang natin. Na naman natin uli yung ating video okay ngayon. So hindi na naman tayo nakapag-video ng maayos dahil maraming aso na naman mga kabidyo okay. <laughs> Mahirap ng makagat. So ngayon, palabas tayo ng highway mga kabidyo okay. Andito na tayo ngayon sa kalsada. Pauwi na po tayo ng shop natin. So yan o, yan yung ating area mga pinag-servisan mga kabidyo okay.
So papunta na po tayo ng ating shop mga kabidyo. Baligtad yung ating TV. Sana okay ka pa. Ano, nadulas kanina eh. Hindi natin nahawakan, natalian. Ayan, sana okay ka pa. Ayun mga kabidyo, okay, dito na tayo ngayon sa shop. So pangatlo itong ating iuwi ngayon dito mga kabidyo, okay. Tatlong video okay delivery tayo kanina kahapon. So ngayon tatlong unit ang pull out natin. Sa baba ko lang mga kabidyo, okay. So yung mga kabidyo, okay, naitago na natin. So igagarahe na natin itong service natin doon. So mga kabidyo, okay, pwede po makiusap sa inyo na kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa aking munting channel ay pa-subscribe naman po mga kabidyo, okay. At pahit na rin po ng notification bell para update po kayo sa aking mga susunod na mga video. So mga kabidyo, okay nga pala, i-piece out na natin itong unit natin na to. So kasi napakalaki niya. Saka matagal na rin po ito sa akin. Ito yung mga unang video okay natin mga kabidyo. Okay. So ipipiece out na natin yan pag nayari na natin yung ginagawa natin doon sa likod. Napaka gibat pa rin ito mga kabidyo, okay. Dalawang plywood po yung nailagay natin dyan. So napakalaki nitong video okay ito. So ngayon ipapalit natin ay halos kulang-kulang isang plywood lang po. Medyo napakaliit na siya, pero yung laman, yun din po ang ilalagay natin. So pinaliit lang natin yung box, minodify lang natin. So papasilip ko po sa inyo, mapunta tayo dun sa likod para makita nyo po yung aking bagong design na video okay. Tara mga ka-video okay, punta natin. Ginagawa natin mga ka-video okay. Isa ano siya, mid-rings, tapos tweeter, tweeter, mid-rings. Tapos niyan sa kabila, dito bubutasan natin yan ng speaker na Dickinson. Dalawang Dickinson yung load niya. So hindi pa natin ito tapos mga ka-video, okay. At pag natapos natin yan, ipipiece out na natin yung malaki nating video. So yung mga ka-video, okay, muli po pa-subscribe po sa aking munting YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. God bless.